Okay guys, gagawa tayo ngayon ng video ng pagbaklas ng fairings para sa Honda RS150 para tayo makapag DIY ng PMS ng ating mga motor. Ito po ay para sa mga baguhang may Honda RS150. Okay, start tayo dito sa pagtanggal ng dalawang nut sa upuan para matanggal muna natin. Tanggalin natin tong tornilyo sa ilalim ng batok banda. Gagamit tayo dito ng 4mm or 5mm na allen. Sunod itong dalawang tornilyo sa upper cover at sa batok na nagdudugsong. Tatanggalin natin ng allen na 5mm. Tapos itong sa batok banda at saka sa upper cover pa rin, meron ditong plastic rivet na kabilaan. Tatanggalin din natin. Sunod itong bolt na gagamit tayo ng positive screwdriver. Kabilaan meron din yan. Sunod itong tornilyo na tatanggalin natin gamit ang 5mm na Allen wrench. Sunod itong tornilyo ng battery cover, tatanggalin natin. Bali halos lahat naman ng tornilyo ng fairing sa RS150 ay natatanggal gamit yung 5mm na Allen wrench. Tulad nito sa Araro banda, 5mm na Allen wrench din. Unahan banda ng Araro, 5mm na Allen wrench pa rin ang gagamitin natin. Tapos dito sa ilalim banda, mayroon ditong plastic rivet na kailangan natin tanggalin na maliit para mapaghiwalay natin yung Araro. Tapos dito, tatanggalin din natin yung tornilyo banda dito para mahugot natin yung side cover ng buo. Dito gamit ko ay 5mm na allen, gawa ng napalitan na natin ng tornilyo doon. Para mapaghiwalay natin yung dalawang upper cover, mag-press tayo ng medyo madiin dyan sa kanan banda. Sa kanan po kasi nandyan yung lock na para mapaghiwalay sila. Sunod dyan sa may unahan, medyo sikwatin lang din natin gamit yung kamay, mapapaghiwalay na natin agad yan.
Banda sa pagitan ng side cover at saka ng upper cover, medyo iangat natin ng konti. Meron diyang rubber na tinutusok ng side cover sa inner side cover banda. Dahan-dahan lang tayo sa paghila dyan at baka mabasag yung side cover natin. Makikita natin dyan sa kabila mamaya na yung side cover doon ay may crack, gawa ng napasobra siguro yung paghatak ng dating gumawa na ito. Okay, dito na tayo sa kabila. Ganun lang din, same process sa pag ano sa kabila, sa paghugot sa kabila. Yun, mahuhugot natin yung batok. Tapos sa ilalim yun, ganun din. Same process lang din, may tornilyo rin yan sa kabila. Tatanggalin lang din natin para mahugot natin yung buong upper cover, side inner cover at saka yung araro. Tatanggalin din natin lahat ng tornilyo. Kung ano yung sa kabila, halos sa kabila parehas lang din yan. Bali ito, ganun din, ibuka natin ng konting itong side cover para mapaghiwalay natin yung upper at saka yung side cover sa likod. Ito yung sinasabi kong may nabasag. Siguro napasobra sa higit nung nakaraang gumawa nito. So ayun, makakapagsimula na tayo ng ating mga gagawing PMS. Natanggalan natin yung batok, upper cover, inner side cover, araro, at saka battery cover. Maraming salamat po sa panonood. At sana makatulong sa ating lahat itong ating ginawang short video.